Karamihan sa ating mga Pilipino, hindi makumpleto ang kainan kung wala ang siling labuyo. Kaya ikaw na sobra ang pagkahumaling sa sili, dapat lang na alam mo ito ang epekto nito sa iyong kalusugan. Mga benepisyo ng siling labuyo sa ating kalusugan. Hindi lang pala ang anghang na makukuha mo dito. Ang siling labuyo ay may taglay na chemical na capsaicin, na siyang nagpapaanghang sa lasa nito na nagbibigay ng benepisyo sa ating katawan. Gaya ng mga sumusunod, ang siling labuyo ay nakakatulong upang labanan ang impeksyon sa katawan. Nakakatulong din ito upang makaiwas sa kanser at mapababa ang kolesterol. Mayaman din ito sa vitamin C, manganese, magnesium, nakakatulong upang maayos ang daloy ng dugo. Ito ay isang decongestant at ang pinakuluan ng siling labuyo ay maaaring gamitin upang mawala ang ubo at lagnat dahil tumutulong ito upang palabasin ang plema mula sa mga sinus cavities at lumuluwag ang paghinga. Ang dinikdik ng siling labuyo na hinalo sa langis ay maaaring gamitin upang ipamasahe sa mananakit na joints, gout, arthritis at rheuma. Ang pagmumog ng pinakuluan na siling labuyo ay makakatulong upang maalis ang sore throat o namamagang lalamunan sa pananakit ng ngipin. Maaaring ilagay ang katas ng sili sa butas ng ngipin na nananakit. Makakatulong din ang, ang paglagay ng dinikdik na dahon ng sili para mas mabilis na paghilom ng sugat. Yan lang po. Thanks for watching. Bye-bye!